The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, labing limang bus units ng Solid North Transit suspindido matapos ang S C T X accident na ikinasawi ng sampung individual. Driver nito napag-alamang nakatulog. Senadora Imee Marcos naghain na ng committee report tungkol sa naging Duterte arrest inquiry sa Ombudsman. Ilang opisyalis na sangkot sa naging pag-aresto, pinaiimbestigahan na at pinakakasuhan. Investigasyon naman para sa PrimeWater, uumpisahan na. Pagpalag ni V P Sara, hindi na raw ikinagulat ng palasyo. Fake news vloggers na binabayaran umano ng local politicians, pinaiimbestigahan sa P N P at N B I. Motovlogger na si Yana, inisyuhan na ng show cause order ng L T O dahil sa road rage sa Zambales. At batikang aktor na si Ricky Davao, pumanaw na.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, Mayo dos, dos mil twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Isinailalim na po sa preventive suspension ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang labing limang public utility buses ng Dagupan Bus ng Solid North Transit. Ito po ay kasunod ng malagim na karambola ng mga sasakyan sa Tarlac City Toll Plaza sa S C T X kahapon na ikinasawi naman ng sampung individual. Sa isang pahayag, sinabi ng L T F R B na ang naturang mga bus na suspendido o suspendido yan sa loob ng tatlumpung araw. Samantala napag-alamang nakatulog ang driver ng Solid North Bus Company na sangkot sa aksidente. Sa panayam po ng Brigada News F M Manila, kay Tarlac P D R R M O Chief Marvin Giang, iginit itong sa kwento ng mga pasahero ng bus, makailang beses daw nilang ginising ang driver. Umamin na rin daw ito ng mamulat, namulat ang kanyang mga mata, nakita niya ang sasakyan sa kanyang harapan.
Iyon din po sir ang hindi na namin alam, pero umamin din naman po yung driver kasi kahapon nung kausap po ng mga kapulisan natin.
Mm. Mm.
Ang sabi po niya kahapon sa dinig ko, nung nagmulat po ako ng mata, sabi niya, hindi ko bigla at sa tingin ko nandiyan na po agad yung sasakyan sa harapan ko, sabi.
Mm.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos ang matinding karambola ng mga sasakyan sa may S C T E X na bumawi ng sampung buhay, Senadora nanawagan sa L T O na gawing mas istrikto ang kanilang pag-i-issue ng driver's license. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela si dating Senate Committee on Public Services Chairperson Senadora Grace Poe sa Land Transportation Office na gawin pang mas istrikto ang kanilang mga alituntunin tungkol nga sa pag-i-issue ng driver's license. Ayon kay Poe, sa pamamagitan nito ay masisiguro ng pawang mga kwalipikadong individual lang ang mabibigyan ng pagkakataon na makahawak ng manibela sa daan. Nag-ugat nga ang panawagan ng senadora mula sa naging matinding karambola ng mga sasakyan sa may Subic Clark Tarlac Expressway na siya naging dahilan ng pagkamatay ng sampung katao, kung saan apat rito ay mga bata. Sa ilalim nga ng panukalang batas naman na itinutulak ni Poe ay tangi mga driver lang na walang traffic violations ang maaaring makakuha ng ten years license. Pero bagamat nabigyan na nga ang mga ito ng lisensya ay magkakaroon pa rin daw ng kapangyarihan ng otoridad na bawiin o di kaya suspendihin ang kanilang mga lisensya kung sakaling magkaroon ng paglabag. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagtungo naman si Senadora Imee Marcos sa Ombudsman ngayong araw para isumite ang kanilang committee report sa Senate Committee on Foreign Relations tungkol sa naging Duterte arrest inquiry. Sa naturang dokumento, hiniling din ng senadora sa Ombudsman na imbestigahan ang ilang opisyales ng gobyerno, kabilang dyan sina Justice Secretary Crispin Remulla, P N P Chief General Rommel Marbil, Interior Secretary Jonvic Remulla, P N P C I D G General Nicolas Torre the third at Special Envoy Markus Lacanilao. Ilan naman sa mga kasong iminungkahi ni Marcos na ihain kay Remulla ay ang paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, usurpation of judicial function, at grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Kung maalala sa nakaraang pagdinig, sinabi ni Marcos na batay sa kanilang additional findings, politically motivated ang nangyaring pag-aresto kay Duterte at tila may cover-up din sa umanong nangyari.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinumpirma naman ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na nag-umpisa na ngayong araw ang investigasyon ng Local Water Utilities Administration sa serbisyo ng Prime Water. Samantala, hindi na raw sila nagulat pa sa naging reaksyon ni Vice President Sara Duterte. Una na kasing sinabi ni V P Sara na kaya iniimbestigahan ang Prime Water na pagmamay-ari ng mga Villar ay dahil sa pag-endorso niya sa kandidatura ni Congressman Camille Villar sa pagkasenador. Sabi ni Castro, hindi na raw bago ang isyu sa Prime Water dahil marami ng mga consumer nito ang umiiyak at hindi naman nasolusyonan sa nagdaang administrasyon. Pagdidiin ng palasyo, wala itong bahid ng politika.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hindi na lang umano sa national issues sumasakay ang mga vlogger na nagpapakalat ng fake news. Habang papalapit ang eleksyon, ngayon ay binabayaran naman umano ang mga ito para magpakalat ng mga pekeng balita sa local level. Kaya naman pinaiimbestigahan na ito sa N B I at sa P N P. Ang kabuang detalye ng report, Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers sa National Bureau of Investigation at Philippine National Police na paigtingin ang pagmamatiyag laban sa umano'y mga fake news vloggers na binabayaran ng local politicians para daw sirain ang reputasyon ng mga karibal sa eleksyon. Ayon kay Barbers, naglipa na ang fake news vloggers sa local political scene kung saan nagtatrabaho umano sila para sa mga gobernador, congressmen at mga alkalde upang pabagsakin ang mga kalaban sa social media. Dapat anyang habulin, imbestigahan at kasuhan ang mga tauhan mula sa regional offices sa mga vlogger na nagpapakalat ng fake news, kasinungalingan o disinformation na hinahire ng local politicians. Ipinaliwanag nito na dumarami ang mga vlogger na nagmamanipula ng video interviews, nagtatakda ng sariling news agenda at nagpapakalat ng mapanlinlang o gawa-gawang online content. Pinuri naman ng kongresista si N B I Director Jaime Santiago matapos ang walang takot na pagsisiyasat at pagsasampa ng reklamo laban sa ilang kilalang personalidad dahil sa pagpapakalat ng viral at kontrobersyal na polvoron video ni Pangulong Bongbong Marcos. Bukod sa kaso laban kina dating presidential spokesperson Harry Roque at Maharlika kaugnay sa polvoron video, naghain na ng reklamo ang N B I laban sa apat na Pilipinong vloggers mula sa Saudi Arabia, Canada, United Kingdom at New Zealand na nagpakalat umano ng maling impormasyon sa isyu ng remittances ng O F Ws.
Hinimok din ni Barbers ang P N P na magpakalat ng Regional Anti-Cybercrime Units para imbestigahan ang local fake news vloggers na bigla na lamang sumulpot sa local politics. Bagamat iginagalang umano ng mambabatas ang constitutional provision ng malayang pagpapahayag, walang lisensya ang mga abusadong vlogger na magpakalat ng kasinungalingan laban sa isang individual. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Oras natin mga kabrigada, alas sais diyes ng gabi.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador, Marcoleta, number thirty-eight sa balota.
Best political advertisement paid for Rodante Marcoleta. By Romulo de los Reyes.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ipinatatawag ng Land Transportation Office si Yana Motovlog upang pagpaliwanagin kung bakit hindi dapat suspendihin o bawiin ang kanyang lisensya matapos masangkot sa isang viral road rage incident sa Zambales. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me, bakit nga ba?
You tell me.
No, you tell me. You tell me.
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me.
Mainit ang naging sagutan sa pagitan ng motovlogger na ito at ng isang driver ng pick-up truck. Nangyari ang mainit na tagpo matapos magkagirian ang dalawa sa daan sa Zambales. Makikita rin sa video na nag-middle finger pa ang motovlogger nang umovertake sa pick-up.
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me. Bakit nga ba?
You tell me.
No, you tell me. You tell me.
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me.
Ginagitgit nyo kasi
May side mirror ka, ako wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo?
Huwag ka na.
Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror.
Kahit nakaalis na ang pick-up, patuloy pa rin sa pagmumura ang vlogger.
Pangit ng pick-up.
Ang video agad nag-viral sa social media at umani ng batikos at ng reaksyon mula sa mga netizens. Ngayong araw, naglabas na ng show cause order ang Land Transportation Office laban kay Aliana Marie Aguinaldo o mas kilala bilang Yana Motovlog. Pinagpapaliwanag siya kung bakit hindi dapat suspendihin o bawiin ng kanyang lisensya.
Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza, si Yana ay maituturing na improper person to operate a motor vehicle dahil sa kanyang kilos at pambabastos sa kapwa motorista. Dagdag pa ni Mendoza, bilang isang vlogger, dapat daw iginamit niya ang kanyang impluwensya para itaguyod ang responsableng pagmamaneho. Ayon naman kay Transportation Secretary Vince Dizon, mahalagang ipakita ng lahat ng motorista, lalo na ang mga public figures at influencers, ang disiplina, pananagutan at pagiging responsableng road user.
Jimmy Pascual sa bahay at Zambales to personally apologize.
Samantala, humingi na ng paumanhin sa publiko si Yana matapos siyang batikusin online.
I would like to take this opportunity to say sorry to Kuya Jimmy for what I've caused. And of course, as well as to those people who got dragged into the issue. Sorry din po sa citizen of Zambales, the riding community, especially the off-road community. I promise to be more patient next time, especially on the road.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinamamadali na po ni P N P Chief General Rommel Marbil ang agarang pagpapadismiss sa sampung tauhan ng C I D G na sangkot umano sa insidente ng hulidap sa Tondo. Ang mga pulis na ngayon ay nasa kustodiya na ng P N P ay nakasuhan pong nangikil ng milyong halaga mula sa kanilang naaresto sa isang operasyon sa Tondo, Manila. Narito ang report ni Brigada Kath Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinabibilisan ng liderato ng Philippine National Police ang summary dismissal proceedings laban sa sampung operatiba ng Criminal Investigation and Detection Group na sangkot sa umano'y insidente ng hulidap. Mariing ipinag-utos ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil na tutukan ang kaso at agad tanggalin sa serbisyo ang mga sangkot bilang bahagi ng zero tolerance policy laban sa mga tiwaling pulis.
Ang ginawa po ng uh, director po ng C I D na is really to restrict these people. Pinimbestigan po natin, we have enough evidences to remove these people. Ah, sabi ko, zero tolerance eh. Hindi sila nakikinig eh. Doon ako nagagalit eh. Dito, pagka mga pulis natin, doon na tayo sa tama. Once you destroy our organization, you're out.
Kasalukuyang nasa restrictive custody at nakakulong sa P N P Custodial Facility ang mga pulis na miyembro ng C I D G Southern Metro Manila District Field Unit matapos ang raid nitong February seventeen sa isang bodega sa First Tondo Complex.
Tatlong individual ang inaresto sa operasyon at umunoy hiningan ng labing walong milyong piso kapalit ng kanilang kalayaan. Ngunit matapos makapagbigay ng pera, inilipat pa umano sila sa ibang lugar, pinaturo sa mga nakalatag na baril at hiningan pa ng dagdag na halaga. Nang hindi makapagbigay, pinalaya rin sila.
Marami po kami pinakukulong, marami po na di-dismiss. But once na pinakita mo po na i-embed sa tao na ganito pala kasalbahe yung pulis, hindi po kami humihinto. Tuloy-tuloy po ang cleansing po ng Philippine National Police against scalawags.
Inirekomenda na rin ang pagsasampa sa kanila ng mga kasong administratibo at kriminal gaya ng grave misconduct, kidnapping and serious illegal detention, unlawful arrest at planting of evidence. Tiniyak ng P N P na hindi nila kukonsintihin ang ganitong uri ng pag-abuso sa kapangyarihan at mananagot ang sinumang lalabag sa batas.
Sinasabi ko nga eh, doon sa mga pulis, sige magkamali kayo, gawin nyo and papa, pati yung mga assets nyo, pauubos namin. Lahat ng fruit of the crime. Kasi pagka nahuli, napapaya, no, no, sa pinag-usapan, no. Pati yung mga bank accounts, we will study it para makuha po natin yung mga pinagnanakaw niyo. Yun po yung gusto natin. It will not stop kasi pagkatapos it will only stop by dismissal. No, not only you are dismissed, but you are, there is a file, criminal case against you, at uubusin namin yung assets mo. All the fruit of your crime.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kalinga at malasakit. Yan umano ang target ibigay ni Senatorial Aspirant Rodante Marcoleta sa publiko kasabay ng naging pagbisita niya sa rally sa Rosario, Batangas. Ayon kay Marcoleta, nais niyang magbigay ng kalinga sa pamamagitan ng pagtuon ng pansin sa mga hakbang na magsusulong ng trabaho at pagbabantay sa presyo ng mga pangunahing bilihin.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinaboran po ng mga manggagawa sa transportasyon at palengke si Senador Christopher Bong Go sa pinakabagong street survey ng Publishers Association of the Philippines Incorporated o yung PAPI na isinagawa mula April one hanggang April twenty ngayong taon. Tampok naman sa survey ang pananaw ng nasa isang libo at isang daang katao, kabilang na po dyan ang motorcycle riders, jeepney, mga bus commuters at market vendors. Itinuturing naman ng kampo ni Go ang resulta bilang patunay po ng epektibong serbisyo sa mga tao.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, pumanaw na ang batikang aktor na si Frederick Charles Caballes Davao o mas kilala bilang si Ricky Davao. Noong twenty twenty-four, napabalitang nag- na-diagnose siya ng terminal illness. Mababatid na namayagpag ang pangalang Ricky Davao sa napakaraming pelikula at palabas sa telebisyon sa bansa, kaya hindi po maipagkakaila na malaki rin ang kanyang naging ambag sa media at pelikulang Pilipino. Pumanaw ang aktor sa edad na sixty-three.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.